Good morning, good morning guys. Yan. Papasok na tayo sa trabaho. Mag video-video rin tayo mga idol kasi wala na tayong vlog-vlog, no? Yan. Good morning, good morning. Dito pala ako nagbo-board sa Banwat Malay. Ayan. Yan po ng may-ari ng boarding house ko, no? Shout out nila ni Auntie at Uncle, ano? Go! Good morning, good morning, Malay nun. Shout out sa inyong lahat dyan. Shout out sa inyong lahat mga idol. Parang maulan ngayon mga idol. Makulimlim yung panahon. Tagal-tagal tayo din nakapag-vlog-vlog, no? Walang upload. Hirap din na uh, pagsabayin yung pagpa-vlog, no? Sa trabaho, wala tayong oras. Sometimes wala tayong content mga idol. Kaya subukan natin mag uh, video-video. Daan muna tayo dito sa bakery. Bibili tayo ng tinapay. Yan. Daan muna tayo dito. Bibili ng tinapay. Diyan yo. Lima. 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 Lima man dyan. Kasi gutom sa laot mga idol pag walang uh, pagkain, no? Kaya bibili tayo ng tinapay dito. Dito yan sa Balusbos, no? Yan. Shout out sa may-ari dito mga idol. Yan, lima man doy. Yan. Padoble lang doy. Padoble lang.
twenty. Shout out. Ayan po yung, ayan, ayan pala yung may-ari, idol. Yan. <laughs> Thank you, thank you. Dito yan sa Balusbos, mga idol, no? Yan, dumaan tayo dito. Bumili ng tinapay. Let's go. Okay. Shout out. Shout out taga Balusbos, Barangay Balusbos, mga idol, no? Shout out sa inyo lahat dyan. Halos talagang magkatabi lang talaga yung barangay, barangay dito, oh. Sobrang lapit, mga idol, no? Balusbos at saka Damusag. Parang iwanan na tayo dito, mga idol, ah. Ano oras? Ganda ng view. Palayan. Ganda ng palayan, mga idol. Ayan, shout out pala dito sa ating kaibigan, no? Si Ahmed. Ayan, shout out sa kanya, at saka sa kanyang asawa. Shout out, shout out, shout out. Ayan po, river na Baoy, mga idol, no? River na Baoy River. Bilisan natin kasi ano. Bilisan natin kasi parang hindi para malilate na tayo, mga idol, no? Kaya bilis-bilisan na natin. Shout out Barangay Cubay. Ayan. Shout out pala dito, may ano, ano dito, no? Mga Uh, grupo natin. Yan, mga grupo tayo dito. Shout out lahat. Dahan lang doon, dahan lang. Tayo mga idol. Okay. Shout out Barangay Mutag. Yan. Bibili na pala tayo mga idol, no? Ingat, ingat. Okay, shout out Barangay Sambiray. Shout out sa inyo lahat dyan. Shout, shout out pala pala dito kay Abay, no? Ating followers dito, solid followers. Yan. Yan, may followers din tayo dito, no? Shout out Kilaan, no? Ayan, shout out. Shout out sa kanila. Ayan, shout out. Shout out. <laughs> Ayan, shout out dito kay John John. Yan, dito tayo park. Shout out, shout out. Dito pala kami nagpa-park mga idol, no?